Andito pala ako ulit mga guys sa Sitio Calapog. Ito po yung bandang dulo at sakop pa ito ng Barangay Bunuanan. Ito rin po pala yung kanilang daungan at dito po ako sasakay papuntang Barangay Bioso. Habang inaantay ko yung makinista ng bangka, nagpalipad po muna ako ng aking laruan. Pangingisda at pagsasaka ang karaniwang ikinabubuhay dito sa probinsya. Tuwing low tide po pwede mong lakarin ang kabilang sitio. Ngunit kapag ito ay high tide, kailangan mo pang sumakay ng bangka. Muli naman natin makikita mga guys ang ganda ng Sitio Lomoklok. At ito ay napuntahan ko na rin dati. Ang nakikita nyo naman ngayon ng mga bahay ay ang Barangay Bunuanan at ito ay sakop pa ng siyudad ng Catbalogan.